Oo, marami tinik dyan. Hoy, mamili ka! Hindi lang ng konti. Ah, sama kay Daddy, dali. May dilaw nga, yung medyo malaki. Hindi ka ba marunong?
Oh, I'm no longer a kid, and everything has changed.
Medyo malaki na dilaw.
There's nothing in my heart and lightning in my brain.
Hinog na.
So listen up, you kids. Hear what I say.
Wag! Wag! May tinik! May titinik ka. Ayun na, may tinik na.
Don't listen to your brain.
Mm.
Follow your dream.
Asim!
I said,
Ano? Mongkan. Hmm? Tamis.
Nangangasim ako kay Daddy. <laughs>
Sarap. Fresh.
Kasi dito, hindi masyado, maananda mo dito, maganda.
Kuya, anong gagawin pa natin? Mamitas na tayo. Ang dumi ng mukha mo. Hindi, magpitas ka muna.
oh, I'm just a kid. Never seen the
Kuya, ang daming bunga. Kuya, daming bunga. <laughs> Hindi natin mapupuno. Konti lang, hindi. Wow! <laughs>
Ayan, Daddy, nakakadalawa na ako kay Peter. Mabigay mo pa isa.
Ayan mo. Hoy, Peppa Pig, i-shoot mo dun sa lalagyan. Put it there sa eco bag.